So yan guys, uh, mayroon tayo ditong uh, one piso coin. Yan. So kasi uh, <clears throat> mayroon ulit tayong ano dito, no? Error coins. So si Salapi T V bumibili siya ng uh, yung imprenta, di ba? Yan, yan. Ito dito imprenta yan, no? Tapos dito sa kabila dapat tapat yan, di ba? Ayan, oh. Oh. Katapat, di ba? Um, ano yung imprenta sa kabila? Katapat dapat. Oh. So ayan ito. Kita nyo naman mga master, no? Ganyan, no? Tapos pag binaligtad natin yan, dapat yung imprenta sa kabila, uh, parehas din yan na ganyan, no? Magkatapat sila. Kumbaga nakatayo rin na ganyan. So sa baba nakalagay yung kung anong year. So ayan, eh, idadahan-dahan natin baliktarin. Oh. Dali, labo. Yan, yan. Oh, okay naman, di ba? Magkaano siya, magkatapat siya. So dito sa baba kung ano nakalagay siya, na anong year siya, no? So ayan, oh. Makikita mo, parehas siyang imprenta, yung pagka ano ng imprenta. So hindi siya hindi siya magkalihis. Yan, di ba? So meron akong papakita sa inyo na magkalihis siya. Magkabaliktad yung imprenta, no? Hindi siya magkatapat. So hindi to sa atin, so galing lang to sa kaibigan natin. So ah, gusto lang natin siyang tulungan, baka merong gustong bumili kasi si Salapi T V ay mahirap <laughs> kontakin. So siya lang yung nagpost na bumibili siya ng uh, piso coin na magkaiba yung imprenta, no? Magkalihis yung kabilaan. Yan. So meron akong papakita sa inyo na magkaiba yung imprenta sa kabila, magkalihis. Ito kasi magkatapat yan eh. Oh. Ayan, nakatayo. Uh, ano naman yan? Labo. Nandito, magkatapat naman. So ito papakita ko sa inyo.
Science knowledge and technology. Science and technology learning
Technology.
By the prediction that the prediction here. Science is knowledge and understanding of industrial and cultural.